Daghan kay siya, guys, pa ana-ana oh. Amo to asa ni panggamiton? Daghan kay siya, guys. I think lapis ana. Okay, uy, Ginoo ko this. Oh, so, wa ko kahibaw, guys, ug asa gikan, guys, asa ibutang. Kapukahan ni siya. Napay na ointment. Ano, oy. Pack one set.
Unsa na siya? Lip tint?
Unsa man ni?
Lash.
Ay, kabalo na ko.
Mascara.
And this, pa jud, guys. Hala, oy, na-amaze ko ani. Na.
Oh.
Siya free. Ana-ana ni sa naong. And tissue. Makeup natural matte. Guwapa na bataan ni, guys. Ambot unsa ni siya? Cream, hala oh. Pak. Daghan kay siya, guys, ubay-ubay. Kuyabo. Unsa man ni?
Ang sulod ani ron.
Hala, eyeshadow. Ay! Ka-cute.
Buak ang samin.
Nabuak? Wala.
Ah, lagi.
Dili na siya buak, pang-ana na daw.
Eyeshadow mo na.
Pang-ana. Tak. Complete siya, guys. Complete to. Di pa. Powder. Sa TikTok naman nag-order, guys. Hala, oy. Hi!
Tama na.
Pang-ana man niya. Studyhan nato ni siya, guys, kung asa siya dapat ibutang. And this is the last one. Powder.
Sa naong na ano.
Okay, di maabri.
Ha? Hala, uy. Ka-lovely. Ano?
Kono uy.
O ganahan ko guys, check the yellow basket.